May inihahandang armadong pag-atake ang Russia laban sa Poland. Nagbigay ngayong araw ng pahayag si General Wiesław Kukuła, hepe ng General Staff ng Hukbong Sandatahan ng Poland, matapos ang paunang imbestigasyon ng sabotahe sa riles ng tren sa Poland. Ngayon, may nasirang bahagi ng riles ng tren sa Poland. Tinawag ni punong ministro ng Poland na si Donald Tusk ang insidente bilang malalang sabotahe laban sa Estado at inutusan ng militar ang agarang paghahanda ng sandatahang lakas dahil ito raw ay paghahanda sa digmaan. Ang riles ng tren mula Warsawa papuntang Lublin patungong Ukraine ay dalawang beses nasira sa isang araw. Mahalaga ang rutang ito sa pagdala ng makataong at militar na tulong mula kanluran papuntang Ukraine. Sa episode na ito, tatalakayin natin kasama kayo kung ano talaga ang nangyari at ano ang magiging epekto nito. Noong ika-17 ng Nobyembre, sa isa sa mga pangunahing linya ng tren sa Poland na nag-uugnay sa Warsawa at Lublin at mahalaga para sa paghahatid ng makataong at tulong militar sa Ukraine, naganap ang sinadyang pagsabotahe sa riles. Sa kasamaang palad, tama ang pinakamasasamang hinala. Sa rutang Warsawa-Lublin, sa nayon ng Mika, naganap ang isang aksyon ng sabotahe. Ayon kay punong ministro ng Poland na si Donald Tusk, at idinagdag niya na nasira ang riles ng tren dahil sa pagsabog. Noong linggo, napansin ng tagapagmaneho ng tren ng Mazovian Railways ang mga hindi pantay sa riles sa paligid ng Jičína at Mika. Sinabi niya sa dispatcher ang nangyari. Bilang resulta ng pagsisiyasat na isinagawa ng pulisya, natuklasan ang isang hukay sa mga riles na may habang humigit kumulang 100 cm, ibig sabihin, may bahagi ng riles na pinasabog. Matapos lumabas ang paunang impormasyon, sinabi ni Tusk na maaaring sinadya ang nangyari, ngunit binigyang diin niya na ang pinal na konklusyon ay ilalabas pagkatapos ng imbestigasyon. Ipinahayag ng pamahalaang panlalawigan ng pulisya ng Radom na sa oras ng insidente, may dalawang pasahero at ilang miyembro ng crew sa tren. Sa kabutihang palad, walang nasaktan. Ayon sa punong ministro ng Polonya, ito ay isang walang kapantay na sabotahe laban sa seguridad ng Estado at mamamayan ng Polonya. Binigyang diin ni Tusk na matutukoy at mapaparusahan ang may sala. CP, isinasagawa ang imbestigasyon. Katulad ng dati, matutukoy pa rin namin ang mga may sala kahit sino pa ang nasa likod nila. Ngunit hindi ito ang nag-iisang insidente sa rehiyon. Sa parehong riles ng tren, may isa pang pinsala sa infrastruktura. Mga 20 kilometro mula sa lugar na iyon, huminto ang isa pang tren. Ayon sa datos ng pulisya ng Lublin, 475 katao ang sakay ng tren. Malapit sa lungsod ng Pulawy, bumagsak ang sirang kable ng kuryente sa tren. Iniulat ng pulisya ng Lublin ang paghinto ng tren matapos mabasag ang mga bintana ng isang bagon dahil sa bumagsak na kable ng kuryente. Hindi inaalis ng pulisya na posibleng magkaugnay ang dalawang insidente.
Ayon kay Pangulo ng European Commission Ursula von der Leyen, tunay at lumalala ang banta sa seguridad ng Europa matapos ang sabotahe sa riles ng tren sa Poland, kaya kailangan nating magtanggol. CP mula kay Ursula von der Leyen, dapat agad palakasin ng Europa ang kakayahan nitong protektahan ang kalangitan at infrastruktura. Nangunguna ang Poland sa Europa sa laki ng gastos sa depensa at siya ring pinakamalaking benepisyaryo ng SEIF instrument. Mas malakas tayo kapag magkakasama. Ipinahayag ng Ukraine ang suporta nila sa Poland. Sinabi ni Andrei Sibiga, pinuno ng Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine, nakikiisa kami sa Poland matapos ang sabotahe sa riles ng tren doon. Inaasahan naming maliwanagan ng imbestigasyon at handa kaming tumulong kung kakailanganin. Dito na nagkaiba, nagsimulang mag-alala ang mga Polako. Ang hepe ng pangkalahatang tanggapan ng sandatahang lakas ng Polonya, si General Wiesław Kukula, ay nagbigay ng komento tungkol sa sitwasyong ito. Habang nagsasalita sa Polish radio, tinawag niyang pagsabotahe ang paninira sa riles ng tren sa linya ng Warszawa-Lublin bilang bahagi ng operasyon laban sa Polonya. Dagdag pa niya, maaaring ito ay paghahanda para sa isang ganap na agresyon. CP, sinimulan na ng kalaban ang paghahanda para sa digmaan. Lumilikha siya dito ng isang partikular na sitwasyon na layuning pahinain ang tiwala ng publiko sa pamahalaan at sa mga institusyon tulad ng sandatahang lakas at pulisya. Ito ay nakatuon sa paglikha ng mga kondisyon na pabor sa posibleng agresyon sa teritoryo ng Polonya. Kalaunan, naglabas ng pahayag ang tanggapan ng pambansang seguridad tungkol sa mga gawa ng sabotahe sa teritoryo ng Polonya. CP, dahil sa natuklasang sinadyang sabotahe at pinsala sa riles ng linya No 7, Warszawa-Dorohusk, nangangalap at nagsusuri ng impormasyon ang tanggapan ng pambansang seguridad tungkol sa mga insidenteng ito. Naabisuhan na si Pangulong Karol Nawrocki ukol sa isyung ito. Dahil seryoso ang sitwasyon, kailangan ng espesyal na kontrol at matibay na komunikasyon sa lahat ng kasangkot. Binigyang diin ni Ministro ng Depensa ng Poland na si Władysław Kosiniak-Kamysz sa mga social media na susuriin ng mga sundalo ang riles ng tren. CP, sinusuri ng hukbo ang bahagi ng riles na may habang humigit kumulang 120 kilometro hanggang sa hangganan ng Ukraine. Pinalakas ang pagbabantay sa mga pangunahing punto ng infrastruktura ng riles. At ngayon ay malinaw na na ang Rusya. Matapos ang probokasyon ng drone flights at pagpasok ng Russian fighter jets sa ere ng Europa at dahil sa kakulangan ng tugon ng Europa, nagpasya na ang Rusya na magsagawa ng lantad na sabotahe. Lalo na't ginawa pa ito ng hayagan sa bahagi ng riles ng tren na papunta sa Ukraine. Sinabi ngayon ng Ministro ng Depensa ng Alemanya, Boris Pistorius, na posibleng magsimula ang digmaan ng NATO at Rusya sa mga susunod na taon. Sabi niya, maaaring huling mapayapang tag-init na ng Europa ito. CP, palagi naming sinasabi na maaaring mangyari ito sa At 29. Ngunit ngayon, may iba na nagsasabing posible na itong mangyari sa 2028. At ang ilang mga military historian ay naniniwala pa nga na naranasan na natin ang huling mapayapang tag-init. Kailangang mas paghandain pa ang mga puwersa ng NATO para sa posibleng labanan laban sa Russia. Kaya simula kalagitnaan ng 2027, magsasagawa ng malawakang medikal na pagsusuri sa Alemanya para matukoy kung sino ang maaaring tawagin. Sakaling magkaroon ng emerhensiya sa bansa, unti-unting bubuo ang Berlin ng reserba mula sa mga dating conscript, kaya mas pinapalakas ang kabuuang kakayahan sa depensa. Pero alam mo, mahalaga na inamin ni Pistorius. Aniya, huli nang napansin ng Europa ang mga banta ng Russia kahit matagal nang nagbabala ang Ukraine. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Mga subtitle.